And Mr. Chair, alarming din na ngayon po, sinasabi naman po ni Miss Alice na hindi naman niya alam ano nangyayari. So just to summarize, despite the divestment in September 21, 2021 ni Miss Alice Guo, nakapaggalaw under her name ang Baofu, which is the land where all these POGO operators have been found, Mr. Chair, na itong Unified Application Form of Business Permit, September 27, 2021, nandun sa pangalan ni Alice Guo na dapat hindi kung nag-divest na po siya. Even September 28, 2021, yung building permit po, Mr. Chair, nandun pa rin yung pangalan niya as the owner of Baofu, pero nag-divest na po daw siya. Even the Environmental Compliance Certificate dated October 25, 2021, nandun pa rin ang pangalan niya kahit nag-divest po siya. Even dun sa sworn accountability statement, nandun nakasulat explicitly, siya din po ang owner. And eto, siya na po yung mayor nung panahon na nag-renew ng business permit ang Baofu, di pa rin niya alam na nandun din yung pangalan niya, eh siya na po yung mayor doon. At na-renew pa rin yung business permit na ang pangalan niya nandoon as the owner ng Baofu. So, lahat to, Mr. Chair, it's alarming kasi sa mga abogado kasi, meron ano, isang pagdating sa mga pieces of evidence, Mr. Chair, mas mabigat ang documentary evidence kaysa sa testimonial evidence. Dahil mas madali naman talagang mag-imbento, magsinungaling, or gumawa ng kung ano-anong kwento. At pag tinapatan na ng dokumento, na nandun yung pangalan, nandun ang signature, mahirap naman po yung tanggihan at mahirap sabihin na hindi nag-i-exist to, Mr. Chair. Ang dami-dami natin pinakitang dokumento. And it's very alarming, no, that we see these documents, there is some denial or refusal to answer, Mr. Chair, on these documents we are presenting. Kasi siguro nakikita natin unting-unti ang katotohanan na Miss Alice Guo really is involved with these POGO operations. Na kahit sabihin niya in public, nagpa-interview po siya, at dito po ay mukhang hindi rin niya tayo sinasagot ng maayos, even in the Senate, kasi unting-unting napapakita natin ang katotohanan. Ang katanungan ko lang, Mr. Chair, kailan ba talaga magsasabi ng totoo tong si Miss Alice? No? Kasi nakakapagod na na niloloko yung tayong Pilipino, niloloko niyo po yung Pilipinas. No? At sana po, sa mga ibang magtatanong sa inyo, magsabi na po kayo ng totoo.